Eto na naman tayo.
Yan, masarap.
<clears throat> Alin? Ito?
Sa injes mo.
Oo nga eh.
Ah, injes.
Ayan.
Shaky. Paano yung injes? Cuatro.
Kwatro ne mu, din da metung duro. Kaya nung sinapo, oh. Hindi niya sinapa. Tres niya mu palagi aku e, yala yang balak. Seke pa ining king. Ah, kwadro la rin, Jess. Mangadaplisan, metung pa.
Naku nungan.
<laughs>
Okay.
Sige. Kunin ko sa
Ilan la rin?
Siyam.
Siyam la.
Kunin ko isa,
Sige mo.
Siyam.
Kaya ka na kung siyam ko. Pota 10 ka po.
Ang ilang dos siya ko, kaya seis.
50 sa akin.
One point, oh. 10 ku. Pwede nga keto, eh.
10, 20, 30, 60.
Ano, 50?
Na.
60.
Na, 60.
Metung ya, 10, 20, 30.
60. 30 na mu. Biya mu ya kaya Bombay tang 30.
One.
Paglaban niya.
Two.
May one point.
Three. One. Nasunog. Kaupo, nasunog.
Tayo doon kasi madami doon sa pagkain.
Oo, ano daw, pag maulan, medyo maputik daw doon. At saka ano, pag walang ulan. Binaba. Hindi ba?
Sa daan lang.
Hindi.
Di ba Bombay sa San Fernando? Tamo dinalan.
San Fernando.
Doon sa mismong place, hindi naman.
Ay, hindi ba?
Oo.
Saan ba yan? Sa Santo Tomas?
Pag ano na lang, November.
Ba't hindi na? Oh, sige.
October pwede naman.
Oo.
November para malapit na yun.
November, kaya December, oo.
Huwag naman December.
Ay, hindi
Balik ulit tayo sa December.
Ang daming tao, isipan mo na yung mga yan yung panahon.
Oo.
Wala mang kaya ka rin eh.
Wala mo.
Mag-enjoy ka rin.
Siya minuran.
<laughs> Kumontra.
Hindi akong payo.
Ali, ako mag-enjoy ko. Kasi may gulat.
<laughs> May gulat ka.
Oo, nagpa-perform kasi sila sa street. Siyempre, ita mo, tas may mga float. Tas ang ganda ng pagkakagawa ng ano.
O, tanungin ko si Bombay.
Ay, ali, ay, kasi kaya,
O, tanungin ko si Nina, eh, si ano, si Madam.
Ay, wag mo rin yan, wala yan. Tanungin mo si Bernice.
Ay, o yan, tapon ko na.
Si May.
Tagal bago tapon.
Padya?
Oh. Yun lang, nagbigayan na.
Binibiro mo lang, Ninang, kinuha.
Oo nga eh. Kunin ko na nga eh.
Pag ano.
Eh, menos ko lang naman yun.
Nagmenos lang, ah.
O yan, bigay ko na yan. Di naman madamot si Nina.
Kuripot lang.
<laughs> Oo, buti na lang. Ay, tres na lang.
Tres na lang, ah.
Pinaramos.
Buti na lang.
Buti na lang, pasok sa banga.
Oo.
Nagkabisa.
Alas.
Kabisa.
Nung may friends-friends kayo, pumunta ka na sila. Basta tanong tayo.
Dali.
Tapos atin pang live band.
Ay, yun ang gusto ko, yung live band.
Oo nga, maganda.
Mahilig ako sa live band.
Ano ba ito?
Tsaka tayo mag-video, no? Mag-live, no?
Marami kong ila-live stream na.
Tres, das. Ano?
Ba, dos na lang, pilan la rin?
Lima.
Lima la rin. Siguro, o, sige mu, alam ku mu rin pa dos-dos mu nga rin, o, ba't Wa pin, patres ya, dos ya.
Patres-tres ya.
Pila pa?
<laughs> Na, da.
Patres ya.
Wa pin. Anam.
Sige.
Sige.
Ay, meron ka pu. O, kasi mu mugsele e, sais.
Katas mu.
Oo. Ne?
Ay, mababa niya ito.
Alas na ako.
Alas na ito.
Ay, oo. Ay, ni, o, kung may kabagod kong
Katas mo pala eh.
Bakit? Wala naman siyang puro, pandro naman yun. Siyempre, susugal mo na. Kaya
Hindi, kasi tapon siya ng dos, tapon siya ng tres.
Oo. Kaya nga sugal eh.
20, 30, 40,
Ali, pila ko kuwari? Alas. Dos mu. Wa, 20, wa, 20.
20, 30,
Nadamay pa tuloy si Bombay. Sorry, Bombay.
Tsaka draw. 70, tsaka hits.
Ay, hits mo ba?
100.
O, teka, sa akin, 30, 60, 70, 80. Tapos, ano, ilan lamang?
Ita lima.
80. Plus 50. 130. Mahapde.
Dinalan sa
Ay, sorry. Ay, sorry, sorry, sorry.
Ay, palitan mo yun.
Bakit papalit?
Ay, ano. Hindi, meron na.
Katas mo pa pala.
Matag na ku king wine queen.
One, ano, 130.
Oo. Nung yak ne king wine queen na, kwatro na ako.